Ito ng batak.
Suspense ako eh, hilahin eh.
Salbahe.
Going Bulaga.
Okay, next.
Sunod.
Gusto mo marami magalit sa akin, maiba.
Tinidora, yung sunod na ituturo mo.
Ano ka makalabas sa barangay.
Okay, next.
Next, order tayo ng food.
Ilabas ang pagkain. Oh, pero hindi ganyan ang nagseserve, ha?
Oh.
Okay.
Parang nasa lamay.
Oh, syempre, una muna ang soup.
Ayan.
Okay.
Kailangan ng soup. Ang soup natin.
Parang lomi.
Oo.
Ano ba yan?
Lagyan mo dito, di ba?
Yung tinuro niyo ba umorder? Baka
Fine dining, lomi. Ano ba?
Yan. Kailangan ang soup.
Fine dining, merong ano, itlog ng pugo ang soup.
Nido yan.
Ayan,
Dito.
Oh.
kailangan tatlong itlog para I love you.
Napakasosyal din naman.
Tapos yan, dyan nilalagay yan.
Nakakaloka naman yan. First date, pugo agad ang order. Ayoko niyan, ayoko.
Baka pwedeng itlog ng
Dali lang.
Baka pwedeng itlog ng butiki muna.
Ang taas ng...
Pinapractice pa lang yung bata.
Oy, ang taas ng kolesterol niya.
Ayoko. First date, pugo ang order.
Antayin mo yung ano, main dish, kwek-kwek.
O sige, sige, kunwari hindi pugo.
O, sige.
O sige.
Oh. Oh, asawa ni?
<laughs>
Okay, iha. Huwag kang sumandal. Kailangan, ayan.
Oo, ayan.
Yan. Una tang likod.
Straight body.
Yan.
Body, tapos?
Nakatingin sa kanya.
Ayun.
Huwag ilalayo ang tingin. Huwag ganyan, tinatakot mo naman. Pambihirang bata ito.
Malamlam lang, malamlam.
Kunwari.
Magpakit ka ng konti.
Oh, ayan na.
Oh.
Ganun lang. Nakaharap ka sa kanya.
Oo.
Oo.
Lagyan mo kasi ng tinitignan.
Ah, Tito Oran.
Ayan.
Opo, yung waiter.
Halika, waiter, upo.
Huwag yan.
Baka masisira.
Kunyari yung waiter yung si Alden.
Huwag ka dyan.
Dito, angat.
Yan.
Angat ba?
Oh, ayan, oh.
Ayan.
Ayan.
Ayan. Okay? Sandali. Huwag ka na nga. Umalis ka na dyan, ninervyos mo yung bata.
Wala ba ng mukhang buhay?
Ano yung
Ay, hindi makakain.
Walang
kabit mo, paalam ka na.
Hoy!
matututura si Yaya dyan.
Oh, wala, wala, wala.
Excuse me, ako na ang uupo.
Palayasin mo yan.
Si Alden na lang talaga.
Ayan.
Palitan mo ng mukhang buhay.
Ayan.
Oh, ayan, oh.
Oh.
Eto, papatay pa lang.
O, sige.
Tapos,
Imagination. Focus.
Ikaw si Alden.
oh, kunyari si Alden yan, ha?
Oh, ayan. Kunyari lang.
Oh. Sige nga, paano ang tamang pagkain ng soup?
Serve it like Miley.
Up, sandali lang, sandali lang, mali.
Ah,
Pipicture mo muna. Siyempre, Instagram mo muna yung pagkain.
Oo nga.
Di ba?
Kasama yun?
Para ka namang hindi Pilipino.
Oh.
Tito Ora, hindi naman yan ganyan.
Ay, hindi ba ganon? Oh, kailangan gagamitin mo yung pinakamalayong ano, kubyertos. Oh, kunyari.
Ito, straw.
Kunyari, i-teach. O, ayan.
Yan.
Ah.
Dapat yan, bilog yan, yung malalim. O, ang pagkuha.
Tapos, ang pagkuha, pag ano, pa-scoop, scoop isang pugo.
By scoop.
Okay?
Kaya
Soup na itlog agad.
Ganon ha. Scoop palabas ha. O, ulit.
Palayo, palayo.
Ulit, palayo.
Oh.
Scoop, isang pugo.
Scoop.
Bugo.
Sa pugo.
Okay.
Asawa ni...
Puga.
O, sige, paano pag...
Oh, tapos.
O, subo.
Isubo.
O, oh, mali!
Paano ba Tinidora?
In-scoop. Kailangan habang gumagalaw ka, always look to the eyes of the boy.
Pakita mo.
Wow.
Ah.
Wow.
Scoop. Pugo.
Ayan.
<laughs> Parang hindi ma-shoot.
Sa gilid lang.
Logi, logi, logi.
Ah, hindi ganyan, hindi ganyan.
Mali. Pagka-scoop na ganon, tapos eto kasi gusto mong kainin, huwag mo agad kakainin yan.
Ah, paano muna?
Magta-turn off. Pag scoop mong ganon,
Paano nihulog?
Binabalik yung itlog.
Lalasahan muna, lalasahan.
titikman mo.
Ay, nagrereklamo na si Yaya. Ganun daw.
Nagalit na si Yaya.
Okay, sige, mali kung mali. Ganon talaga. Kailangan na-exercise mo. Tsaka ang pag...
Baka sabihin na kadate mo, gutom ka.
Oo.
Oo, ang nguya, ha? Oo.
Ayun, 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 gusto ko yung nguya.
Ayun, yung manguya. Oo, oo, oo.
Oh, turo mo yung nguyang disente.
Pag sumubo, iha.
Oh.
Huwag ganon.
Oh, wow.
Wow.
Ayan.
Kakagatin kahit soup?
Oo.
Parang pag subo yun.
Nguya. Patingin ng nguya. Patingin ng nguya.
Patingin, tingin kung may
Yan.
Si, ano muna, yayadab, nguya.
natutunan.
Nguya. Hindi ganyan.
Ano ba yan? Huwag ganyan ang nguya! Nakakaloka ka!
Pati nguya mo, nagkadagpas ka na. Ganun na ang nguya.
Paano ipakita mo nga Tinidora?
Asa na ba yung pugo?
Eto, may pugo pa
Batatatlo naman.
Bugo, bugo, bugo.
dito.
<laughs>
Itlog pugo pagod ang pinistan.
Oh.
Ayun nga, nguya. Disente nguya. Oh, ayan na. Ayan.
O, tumititig pa eh.
Wala pa, DJ.
Wala.
Wala pa ba?
Nguya.
Kuya.
Wala, di ba buka bibig?
Hindi mo mabuka ang bibig.
Ayun, ang tama.
Ganun talaga ang proper.
Sige.
Proper decorum ang tawag dyan.
Turuan mo kay Yaya.
Proper decorum.
Gawin mo, gawin mo. Nguya.
Sarado bibig. Subo muna.
Ah.
Yung lower neck mo ang gumagalaw.
Oh, ganyan. Yan ang tinatawag na decorum, proper decorum. Kasi ang mga date ngayon, eh, pakape-kape na lang, ganon. Mas maganda yung kumakain kayo together. Oh, diba?
Ayun na nga.
Kasi dyan yung mas makikilala ang isa't isa. Oh.
Oo, tama, tama. Ganyan. Makinig ka, Yaya. Makinig ka, Yaya. Oh, tapos, tapos na dun sa soup.
Tapos ang soup.
Ah, soup na lang ang orderin nyo, diet kayo eh.
Sunod na pagkain. Kunwari.
Uy, buwisit.
Tsaka <laughs> para hindi mahal.
Yung tamang pag-upo, nasabi na natin sa kanya. Eto ngayon, tandaan mo, Yaya, maging natural ka, ha?
Just be yourself, Yaya.
O yan.
Oh. Hindi mo kailangang magpanggap na iba kang tao.
Ikaw mismo. Huwag naman masyadong ganyan.
<laughs>
Di ba? Oo. Huwag agad-agad sugod ng sugod, huwag agad mag-atatatawa ng tawa, yung nakakatawa na wala naman.
Huwag kang funny.
O anong pani?
Funny walain.
Ayan, tama.
No need to rush. Huwag magmadali. Alam ko, excited ka.
Oo, ha?
Galaw-gaw, baliktad yan.
Huwag pani, tandaan mo yan, ha? Huwag pani.
Putang inang baliktad.
Walain.
Yon, okay. Natatandaan mo ba lahat?
<laughs>
E paano pag natinga?
Baliktad ang cellphone eh.
O, pag natin nga, naku, buti na sabi niyo yung pagtitinga.
Boss, baka baliktad din to, boss.
Ay, ayan.
Ha?
Hindi.
Huwag niyo itaas yung paa mo.
Hindi, baliktad to.
Hindi baliktad.
Alden, sorry, iho.
Puta ito, baliktad eh.
Grabe ka naman, Yaya. Matitinga ka. Soup na nga lang.
Ano paano kayang edit nito?
Pogo, natinga sa pogo.
Sa pugo.
Okay lang yan.
Alam mo, tama.
Anak ng tinapay, baliktad. Hoy! Ah, ang ingay-ingay. Sa cellphone makita to kasi baliktarin ang cellphone eh.
Ano yan?
Oo.
Makinig kayo.
May jackpot.
Makinig kayo.
Sa loob na bahay? <laughs> Ang baba ng tighay mo, ate. Hindi naman ikaw ang kumain ng pugo.
Alam mo?
Ikaw ang natighay sa baba.
Eto, eto, eto.
Ah, sige, sabihin mo.
Eto.
Magpa-check up ka, ang baba ng ubo mo, ha?
Tandaan mo, Yaya, yung mga tinuro ni Tinidora at ni Teodora.
Ano ba itong mga lola na ito?
Ha?
<laughs> Amo tatiya, Lola. <laughs>
Mababa ang ubo daw, ang ubo.
Oh.
Gamot, gamot.
Hala, mag-aalas 3 na pala.
Mababa ang ubo, buang talaga itong mga to.
Kaya pala.
Sugod.
Hindi mo na ituloy yung pagnating ah.
Oo nga. Tuturo ko yan dito sa
Oh.
Yaya, iba ang crush sa pag-ibig. Tandaan mo yan. At mahalin mo ang sarili mo. Ha? Sa ganyang paraan, magiging handa ka ring magmahal ng iba. Alden, makinig ka rin sa lola.
Oh.
Kung iibig ka,
Kay Lola na lang.
Huwag ganon. Huwag ganon.
kung iibig ka, ibibigay mo na ang sarili mo sa iibigin mo.
Tama.
Huwag kang aasa, Yaya, ha?
Tama.
Puta, baliktad ah.
Masakit. Pero kung masasaktan ka, dapat bumangon ka.
Ah, ito hindi.
Pag umiyak, punasan mo ang luha mo at tumayo ka ulit.
Ano, ganun siguro natin.
Tama.
Ha? At pagtayo mo, kailangan mas malakas at mas matapang ka.
Pero kung cellphone panoorin, hindi baliktad.
Tama.
Tandaan mo yan. Iba ang laban ng pag-ibig. Maging handa ka. Bata ka pa.
Oo.
Marami ka pang pagdadaanan.
Ah, tama. Kung sa cellphone panoorin, hindi baliktad.
Huwag mo sasabihin, alam ko na lahat, alam ko na lahat.
Oo. Kasi maikot-ikot ang cellphone eh.
Wow, alam ko.
Sa TV, <laughs> baliktad yan.
Makikinig ka sa mga lola.
Kasi ang TV, di maikot eh.
Ha? Makinig ka sa mga lola.
Ate, yan lang ba yung mga bilin mo?
Meron pa, marami pa. Yaya, Alden, bago matapos ang Eat Bulaga, kailangan nakabalik na sa akin si Yaya. May curfew. Ano ito?
Ah, <laughs> may curfew.
Huwag to sawa?
Anli?
So, mga 220 yan, 215, ganyan.
Mangako kayo, ha?
Eh, pakit na si yayadub ba? Ah, nadidistract si yayadub ba?
But we're getting to know each other a little too well.
<laughs>
We're starting to show our feelings and people can tell.
Eh, oh.
Up, up, hello. Ay, hindi pala.
Panay-panay na.
Hindi kayo ma-overdose no?
Ano?
Ayan na.
Oh, tingnan mo.
Sunod-sunod na.
Kaya pala yung ubo eh.
Kaya nga nagbibilin na eh.
Parang gusto mo nang pumanaw eh.
Eh, nagbibilin siya. O, punasan mo ng leeg.
Eh.